Magandang araw sa inyo mga kabukid, kahit hindi masyadong maganda talagang araw dahil sa bagyo. Nakakailang bagyo na ba tayo? Mag meron ng Crising, Dante, Emong, tapos meron pang isa pa, tingnan nyo. Ito yung nagdudulot ng baha dito. Buti na lang may butas doon na pinagdadalaw yan. Pero pag sobrang lakas talaga, bumabaha talaga yan. Yan. Ay. Magbibisita kami ng mga alaga at magpapakain din. Naalala ko talaga yung kural ng baboy namin kasi 'di ba meron ngang ah, ilat doon sa likod. Lumalaki din kasi ang tubig noon. Baka madala ang aming kural. Kasi magdamag ng umuulan dito. Yan o, baha na.
Kaya pala yung na, napapalagyan na na. Ano mo
Ay. Yung mga baka naman nakasilong doon, nakikisilong. <laughs> Doon sa mga building doon, kaya safe naman sila doon. Ay. Yung mga aso naman, okay naman ang pwesto nila. Kasi nasa kubo. Ay. Talagang ang inaalala ko lang talaga dito yung aming kural. Ay, kita nyo. Ay. Pagkatapos na pagkatapos talaga ng mga bagyong ito ay talagang kailangan namin maayos ang kural ng aming kambing. Talagang nakakaawa sila. Kaya nga sana tumigil na yung ulan. Nandun yung asawa ko, chinek niya muna yung mga alaga naming baka. Kung okay naman. Titingnan ko rin yung likod nito. Baka kinain na ng kinain ng lupa ang likuran nitong kural namin. Yan, tingnan nyo guys. Dito oh. Mga kabukid. Yan oh, baha na rin dyan. Tapos tingnan natin yung likuran. Ay.
Ayan. Ayun. Ayun, mababa naman yung, pero malakas pa din. Pero last nung bagyo nun, yung talagang sobrang lakas din. Halos mapuno to. Yun yung kinakatakot ko kasi tingnan niyo yung lapit niya dito sa koral namin. Kung ganun kalakas ang mangyayari, makakain tong lupang to, madadala ang koral namin. Buti na lang nagpapatibay din tong mga ano ng kawayan, mga ugat ng kawayan. Kaya hindi basta-basta na dadala tong lupa. Yan, yan yung lagi kong tini-, inaalala eh. Yan. Yan, katulad dito, <laughs> bumabaha na din dito. Yan. Papakain muna ako guys, mga kabukid ng mga alaga namin baboy. Ito yung mga alaga namin. At balak namin patabain na. Kasi hindi talaga siya mabuntis. Dalawang parehas nang nag-in-heat ulit. Puro sila in-heat pero kada A I namin hindi talaga siya nabubuntis. Ilang beses na. Medyo malaki na talaga yung nalugi sa amin. Kaya ang um, balak namin eh, pagbili na namin tapos bumili na lang kami kahit isa lang na gagawin naming inahin. Kumbaga eh back to zero kami. Ganun talaga. Ang dami naming nalugi talaga sa pagbababoy. Pero noon talaga kumita kami ng napakalaki sa baboy. Kaya lang talagang hindi mawawala yung pagkakataon na darating na malulugi. Bukod sa nagka-A S F yung baboy namin doon sa itaas, yun namang na dito ay yung mga ipinanganak noon ay luno. Hindi siya mga patay nung pagkalabas ng mga biik. Kaya ang laki ng nalugi namin. Tapos itong dalawang natirang to, hindi naman mabuntis-buntis. Kaya ngayon eh, ay ang target namin ay patabain na lang itong mga, ah, baboy na ito. Tapos ibebenta namin. Hindi pa namin malinis talaga kasi malakas pa ang ulan. Napakarami naming ayusin pagkatapos ng bagyo. Ah, yun lamang po mga kabukid. Marami po salamat. At sana po suportahan niyo po ako.